So, nandito na naman po tayo sa S M. Namamasyal. Ito po bang mapupuntahan dito? Ang ibang mga shops closed na. Mm. Oh, close na. Sayang. Kaya nga. Close na. So, pupunta tayo sa Toy Kingdom para i-check kung anong mga available toys nila. May bago po ba o wala? Oo. Eh, wala na. Napakakonti ng mga taong pumapasyal. Siguro for security and everything na lang. Diba? Hmm. Wala na rin masyadong kumakain sa mga shop. Kasi nga naman, diba, dahil sa sitwasyon. Okay, punta tayo. So, nandito tayo, may sale sa gitna ng daan. Puro mga soft toys naman. So many sale, sale, sale. fifty pesos na lang po yung bunny rabbit. Hmm. Ito yung dolls nila, yung A B C, K-pop, one fifty na lang. Ito yung presyo ng B T S ba? Oh, one fifty. Tapos, ayan, ito one fifty din siya. Hmm. Tapos two hundred na lang to. Hindi, hindi ako masyado mahilig sa ganito eh. Hmm, ano. So, may bubbles, may robot. Ayan ang sale nila. Hammerhead Hunter, one hundred na lang. Hmm. May two hundred na robot. Hindi ako sure kung ano prices niya. Ayan, nagbaba na talaga yung mga prices. Para lang mahalin. So, nandito na po tayo sa Toy Kingdom. Tignan natin kung ano ang mga mabili sa loob. Uy, may mga nasa sila, oh. Oh, check natin baka makabili na tayo kasi konti na lang. Toy Kingdom.
Hmm, ay, tingnan ko nga. Little Pony. Ay, hindi siya sale. one thousand five. Hmm, hindi ko na-collect yung My Little Ponies eh. Ang ang cute oh. Peppa Pig. Hmm, yun yung mga sale nila ngayon. Oh, nakabili na po tayo. Ating nananasa tayo. So, secure na. So, alis na tayo. So, yun lang ang sale sa Toy Kingdom. So, bye-bye. <laughs> Hanggang sa muli. <laughs> Ganon.
Nandito tayo sa S M, Paskong Pasko. Meron na sila. Wow. Meron na sila Christmas decor. Oh, ang cute oh. Tapos meron siyang Santa Claus. Bilhin ko yung statue ng manika. Yan ang nasa isip ko. Oh, ayan. Wow. Ang ganda. Tapos meron snow globes. Meron dyan sa Facebook. My soul is like a snow globe. Wow, charot. Ang ganda ba? Paskong Pasko na. Pero maliit pa rin yung decorations nila. Kasi September sa Philippines is Pasko. Hmm. Ayan yung Santa Claus na malaki. Nandiyan si Missus Claus. Si Santa Claus mahilig sa golf. Nag-golf ba si Santa Claus? Hindi ko alam. So, ayun. Ganda. Meron ng Christmas decors. At may Christmas stocking. Hindi mo na bibili ng chocolate kasi mauubos yan bago mag-Christmas. <laughs> Hala ka ka-cute oh. Pasko na. Paskong Pasko na. <laughs> Only in the Philippines, meron na nga Christmas tree oh. Ang ganda-ganda. Wala. Ang ganda ng Christmas tree. <laughs> So, Merry Christmas in advance.